Sabi ni Harry Roque, uh, well-loved, beloved pa daw si Digong ng mga kababayan natin, ng majority, ng maraming mga Filipinos. Sa tingin ko malabo na yan. Hmm. Una na po na halos wala nang uma-attend doon sa kanilang mga mga inilulunsad na maisog rally saan mang panig ng ating bansa at kahit sa labas ng ating bansa. Wala pong uma-attend, bilang na bilang sa mga daliri at siguro yung mga naandon ay yun, yun mismo ng mga organizers na binabayaran para iorganisa yung mga rallies na yun. Kamakailan, or eto naman ay ginagawa na every Friday na itong mga mga alipores ni Digong, yung kanilang panawagan para sa EDSA People Power. Every Friday daw yan. Katulad na ito, oh, Diyos ko po, gaano ba karami itong mga ito? Ay ba't dyan pa kayo nagkalat? Ay ba't dyan pa po kayo nag, uh, nang abala? May mga dumadaan po dyan. Ah, dapat ito ay tingnan ng mga kapulisan. Ano ho? Ang tatapang, ang kapal din ng mukha niyo po. Ano ho? Tapos, eto lang kayo? <laughs> No wonder. Tama. Tama yung sinasabi ng ilang mga D D S din na nadidismaya na dahil walang lumalabas na mga kababayan natin kuno para sa panawagan nila na EDSA People Power. Mukhang tama na hanggang social media na lang kayo. Mukhang tama na etong mga supporters ng mga Duterte, karamihan ay mga fake accounts, karamihan ay mga trolls. Masaklap yan. Sa, sa puntong ito, kung titignan mo, magkakaroon ba ng pagkakataon na pwedeng bumoto ang mga ghost employees, mga trolls? Baka hindi na. Baka malabo yan. Ano ba ang pinananawagan na itong mga hunghang na ito na halos kada Friday ay pumupunta dyan sa EDSA? Eto, dahil daw uh, bangag, etong si Marcos Junior Dahil daw magnanakaw, at dahil daw sinungaling. <laughs> Yung mga to ay parang, lalo na yung bangag, di ba? Napakatagal na nilang nire-raise etong issue na ito. Ay paano yung sinungaling? Tuwing lalabas daw kasi si Marcos Junior, tuwing magkakaroon ng or magbibigay ng statement, lahat daw ay pawang kasinungalingan. Hindi talaga tatama yan. Hindi talaga, hindi nyo talaga iisipin na merong sinasabing tama at mabuti si Marcos Junior dahil una pa lang, <laughs> yan ang gusto niyong mangyari. Palabasin na sinungaling ang nasa Malacanang. Palabasin na bangag ang nasa Malacanang. At palabasin din na magnanakaw ang nasa Malacanang. Pero ang lahat ng ito, kung titignan niyo po, ito po ang mga best description ng mga Duterte. Sila yan. Gusto niyo lang ibato sa nasa Malacanang. Ugali yan ng mga Duterte supporters. Yung baho ng kanilang mga idolo, ibabato sa iba. Ituturo sa iba. Hmm. Etong mga to ah, mahirap na patunayan. Mahirap, di ba? Mahirap patunayan. Dahil kung ikaw, kung narinig mo lang, uy, bangag daw presidente natin ah, labas tayo, punta tayong EDSA. Uy, sinungaling daw presidente natin ah, punta tayong EDSA. Yung pagnanakaw, sige. Sino ba ngayon ang napakaraming issues ng katiwalian at pagnanakaw sa gobyerno? Hindi ba si Sara Duterte? Ang lala. Napakalala po. Sino ba itong nagsasalita na ito? Talaga ba? <laughs> Sinishare ko lang po ito mga ganito. Dahil minsan, kailangan nating magpatawa ng konti. Kailangan na lang nating magkibit balikat ba yun? Anyway, kailangan na lang nating tawanan itong mga luko-lukong diehard. Itong mga totoong bangag na mga diehard.